If you wanna answer lang or not, parang ano po tawag dito, you're expert sa love life, dun sa nangyaring love life ni Kathryn at ni Daniel.
Okay lang, oh, kahit ano.
Ano lang reaction niyo bilang tito?
Magkakabalikan yun.
<laughs> Talaga po ba?
Oo, magkakabalikan yun. Oo, pag gumawa ng pelikula yun, magkakabalikan yun.
<laughs>
Ganun lang talaga. Sa tagal natin sa industriya, alam naman natin lahat ng mga ganyang partnership, no? Yung love team, dadaan talaga sa prosesong ganyan. Kasi nagmamature sila eh. Nakikita nila yung mundo, kung gaano kalawak ang mundo. Kasi dati, ang liit lang ng mundo yan, mga bata yan eh.
Mhm.
Mga bata yan, tapos umusbong ang pag-ibig. Di wala ka na lang nakikita araw at gabi, di mukha ng babae o mukha ng lalaki. Siyempre ngayon, iba na.
Hmm.
Nag-mature na sila, may mga bago ng... Siyempre, iba na yung mga project niyan, may maturity na. So talagang expected. Expected. Pero ako, alam ko magbabalikan.
Payo niyo po sa kanya, sa kanyang love life, sa kanilang dalawa.
Sa kanilang dalawa, ngayon, hanggang magkahiwalay kayo, mag-enjoy din kayo sa mga sarili ninyo.
Hmm.
Habang nag-i-enjoy kayo, dun nyo malalaman, mahal nyo isa't isa.
Thank you po, Senator.
Senator, was there a time na nag-confide sa'yo si Daniel?
Hindi, wala. Si Daniel, ano,
Or never?
Humingi ng advice.
malihim yan. Puro kanta lang yun. Pag magkasama kami nun, puro kanta.
<laughs>
Kanta lang kami ng kanta, pero sa loob ng kanta, nandun ang mga...
Pero nanghinayang
Andun yung emosyon.
<laughs> Oo naman.
po ba kayo, Senator? Dahil sa 6 year or more than ano?
Siyempre, siyempre naman. Alam naman natin lahat na, alam lahat ng Padilla na malaki ang aming pagbigay pugay kay Kathryn. Kasi siya din naman nagbigay ng break kay Daniel. Alam naman namin lahat yun.
Mm. Mm.
Kaya ang paggalang namin kay Kathryn eh, sobra sobra.
Thank you po, Senator.
Andun yung emosyon.
Nanghinayang po ba kayo, Senator?
<laughs> Oo naman.
Dahil sa 6 year or more than ano?
Siyempre, siyempre naman. Alam naman natin lahat na, alam lahat ng Padilla na malaki ang aming pagbigay pugay kay Kathryn. Kasi siya din naman nagbigay ng break kay Daniel. Alam naman namin lahat yun. Kaya ang paggalang namin kay Kathryn eh, sobra sobra.
Thank you po, Senator.
Sige.
Thank you.
Totoo naman. Siya nagbigay kay Daniel talaga ng
At nagtulungan sila.
tulungan Kasi ang bida talaga si Kathryn.
Okay.
Muna, muna.
Natin. Katulad ng pagpapasalamat natin kay Sharon.
Oh, si
Ay, may pahabol.
Sharon ka lang.
Sharon.
Hindi naman.
Oo, ito naman.
Be, ikaw.
Naging malaking tulong si Sharon, pero Robin ka na.
Oo naman.
Huwag naman.
Oo, pero iba yung binigay na crowd ni Sharon.
Sir Robin.
Ay ba, nakalaking tulong.
Iba. Oo, di ba? Nagkaroon ako ng babaeng crowd.
Pero hindi siya gumawa sa'yo, ha?
Oh.
Robin Padilla ka.
Ito talaga itong love Ay,
May tanong po rito si
Sir, pahabol lang. So, boto ka kay Kathryn.
Diba?
oo naman.
Botong boto.
Siyempre. Mabait na bata yun. Kahit di niya ako binoto, ako boto sa kanya. <laughs>
Sino Kathryn?
Oo nga.
Kathryn.
Hindi, sa kabila siya.
Oo.
Ah, oo.
Pero ako boto sa kanya.
<laughs> Ganda yun, ah.
Wow.
<laughs>
Oo.
Thank you po.
Thank you.
Ay, nako.